Pupunta na kami ng Yokohama. Makipagkita sa tropa doon. Sana makabili ng SIM card para may data. Good luck na lang. Alright.
Magkikita daw kami sa Yokohama City. Ito ay nasa mga 20 kilometers sa timog ng Tokyo. Mabilis ang mga tren sa Japan, halos 30 minutes lang galing sa pinanggalingan namin sa Kawasaki City. Kaso nga lang,
Ito kami ngayon sa Okurayama Station. Dahil kami ay naligaw at mali na sakyan namin. So pumunta kami ng Yokohama Station para sumakay ng Minato Mirai Line. Tapos yung nasakyan namin yung express pabalik ulit. <laughs> Tapos nung sumakay kami ng isa pang train, sumakay siya ng isang local pabalik ulit. <laughs> Yay! Magbasa muna bago sumakay ng tren.
At sa wakas, nagkita-kita rin kami sa Motomachi Chukagai Station. Buti na lang may libreng wifi sa stasyon ng tren. Konting lakad pa at nakarating din kami sa Yamashita Park.
We're here sa Yamashita Park. Ayan o. Si Hao, Leo. Yan. Sila Jay. Si Vince. Yan. Yokohama City.
Siyempre, picture-picture muna.
Isa pa, 1, 2.
At pagkatapos, kumain muna kami sa malapit na convenience store, yung katabi ng Indian Water Fountain Monument.
Natanggal yung <laughs> sayang yung sushi.
Ano to? Chicken rice, tuna mayo, tsaka meron akong Amami green tea. Food trip galore. Ako sa Kamakura, food trip din dun.
Yun ang unang-unang binili ko pagdating ko dito.
Kape.
Kape. Kasi kailangan ko ng wifi. Bumili akong kape sa family.
Okay ka lang. Akala ko nagdudugo ulit yung ngipin mo. Eh, yung ano pa, yung ilong mo.
Susunod,
My brothers, I will show you the way. The way.